Umalis ka. Sarap.
爽，哥 哥可以 再来一 杯吗？
Kuya, pwede bang mag-order ng isa pang baso?
我 喜 欢你这 样做。
Gusto ko ang ganito mo sa akin. Narinig ko si Shen Jijo.
听 说沈之舟为 救未 婚妻坐 了轮椅，失 去家族 继 承未婚妻转身投 入 他弟 弟的怀抱，一 夕之间从高 高在上的太子爷沦 为人人可 欺的残废，整 个 人变得 阴郁暴。
Umupo sa wheelchair para iligtas ang kanyang fiancé. Nawala ng karapatan sa mana ng pamilya. Lumiko ang fiancé. Nahulog sa yakap ng kanyang kapatid. Sa isang gabi, mula sa mataas na prinsipe, naging isang taong pwedeng apihin. Ang buong tao ay naging madilim at marahas. Magandang araw, Ginoong Shen.
沈先生你好，我 是江一宁，你的第 十七 位相亲对象。
Ako si Jiang Yining, ang ikalabing pito mong kadate. Medyo interesante, pero hindi ko kailangan ng babae.
有点意思，但 是我不需要女人，不 想死 的太难看，我滚远点儿。
Ayaw kong mamatay ng masyadong pangit, kaya umalis ka na lang.
我听说 你的前未婚妻要 和 你弟结婚，前女友 变 成弟媳，看见他 每 天叫你大哥，却睡 在你弟弟的床上。
Narinig ko, ang iyong dating fiancé, mag-aasawa sa iyong kapatid. Ang dating girlfriend ay naging kapatid na babae ng asawa. Nakikita siyang tinatawag kang kuya araw-araw, pero natutulog sa kama ng iyong kapatid. Sa kalaliman ng gabi, baka hindi mo kayanin.
深夜你会 不会想不开？
Umalis ka. Sa totoo lang, hindi rin kita gusto.
说实话，我 也 没看上。
Pero dahil gusto mong magpakasal, bakit hindi ako ang piliin mo?
但既 然你要结婚，不 如选我。婚 后我们 互不打扰，我 还能给你解决大部分 麻烦。
Pagkatapos ng kasal, hindi tayo mag-aabala sa isa't isa. Maaari ko ring solusyonan karamihan sa mga problema. Ayos.
好，
一宁，不好意思，是他。
Yining, pasensya na. Si Jijo.
夫 人没事。
Wala namang masama ang ginang. Masaya si Ginoong Shen sa akin.
沈先 生对 我很满意，我 脸上的水是 他 送我的见面礼。
Ang tubig sa mukha ko. Ito ang regalo niya sa akin.
我们聊得很愉快。
Masaya ang usapan namin.
一宁，天也很晚了，要不 你别 回去了，留 在 沈家，你之舟多相处相处，培养 一 下感情。
Yining, ah, madilim na rin. Bakit hindi ka na umuwi? Manatili sa bahay ni Shen. Magkasama kayong dalawa. Palaguin ang inyong relasyon.
好，
Sige, ihatid mo ako sa kwarto.
送我回房间。
Ang dali-dali mo.
你 很随便啊。
Hindi lang ako basta-basta.
我 这人不仅随便，我 还 自信。
May tiwala din ako sa sarili. Nang makita kita, agad akong nagtiwala.
我 见到你之后，我直接就信。
Sa unang tingin ko sa iyo, alam kong ikaw ang para sa akin.
我 见 到你 第一眼就 知 道你 是我的。
Asawa, hi, lumayas ka. Huwag galawin ang mga bagay ko.
别动我 的东西！
Kuripot, nag-effort ka talaga para makasal sa akin.
你 费尽心思 想要跟 我结婚，你 的目的究竟是什么？
Ano ba talaga ang layunin mo? Hindi ko akalain na ikaw, kahit na hindi na makalakad, maganda pa rin ang isip.
想不到你这 人 腿虽然废了，脑子 还不错。
Wala akong balak na pagtawanan ka.
我没有要嘲笑 你的意思，你放心，我嫁给 你 的目的很单纯。
Mag-relax ka. Ang dahilan ng pag-aasawa ko sa iyo, napakasimple.
Yining, hindi ito gaya ng iniisip mo.
姨娘，不是你 想的那样。
Dinala mo ang mga babae sa bahay ko.
搞女 人跑到我家了，真 当我好欺负？
Akala mo ba madali akong takutin? Jiang Yining, paano mo naman nagagawang manakit ng tao?
江一宁，你怎 么随便打人啊？
我 告诉你，在我 想睡谁就睡谁。
Sasabihin ko sa iyo. Sa bahay niyo, sino man ang gusto kong matulog, matutulog ako.
明天我在酒 店等你，要是不来，就 让你和江家 从整个 京城消失。
Bukas, maghihintay ako sa hotel. Kung hindi ka darating, hayaan kitang mawala kasama ang pamilya ni Jiang. Mawala mula sa buong lungsod ng Beijing. Jiang Yining, naglakas loob ka bang umalis?
江一宁，走！
Wala akong ganitong ama.
我 没你这种父亲，你真让我 觉 得恶心。
Talagang pinaparamdam mo sa akin na ako'y nadidiri. Yining, isipin mo naman ang iyong ama.
姨娘，你 体谅一 下你爸爸，你 爸 的生 意全靠叶少关照。
Ang negosyo ng iyong ama ay nakasalalay sa pangangalaga ni Ye Xiao. Bitawan mo. Jiang Yining, maghintay ka sa akin. I bind mo ang hayop na ito. Wala na akong anuman ngayon.
我现 在一无所有，妈妈留 给我的资 产还在 帮 陈 东手里家。
Ang mga ari-arian na iniwan ng aking ina ay hawak pa rin ni Jiang Chengdong. Upang maiwasan na may taling sa kama ni Ye Qingyu, kailangan kong kumilos ng mas maaga.
为了 防止被 绑到 叶青 衣床，我 只能先 下手为强。
Maghanap ng asawa. Kailangan kita.
我需要你丈夫的身 份保护，
Ang pagkakakilanlan bilang asawa ay protektahan ako. Kailangan mo rin ng isang asawa upang ipaglaban ang iyong dangal.
可 你也需要一个妻子来给自 己 争一口气。豪门弃女，残废太子爷，
Mayamang pamilya, itinatagong anak, may kapansanan, prinsipe. Tayong dalawa, tayong dalawa. Talagang bagay na bagay tayo.
简直 绝配。
Sino bang bagay na bagay sa'yo?
谁跟你 绝配？滚出 我 房间！
Lumayas ka sa aking silid.
你这个冷血、没有 感情的家伙！
Ikaw, malamig ang puso. Walang damdamin na tao. Umalis ka na ba?
你这是要走了吗？
Ayos lang kung ayaw mo kay Jijo.
你不 喜 欢 知州也没关系，我 还有 一套房子，你可以 先过去住。
May isa pa akong bahay. Maaari kang tumira doon muna. Walang ginang, Shen.
没有沈夫人，我 很 喜欢知州，我 去下 外透透气，马 上就回去。
Gustong-gusto ko si Jijo. Bababa lang ako para huminga ng sariwang hangin. Babalik na ako agad. Kung hindi dahil sa sa dignidad ni Ginang Shen, hindi na ako babalik para hanapin ka.
要不是看在 沈夫人的面子，才不会回去。
Ikaw na walang kakayahan.
残废的现在 什么都做，被 我踩在脚下的感觉怎么样？
Ngayon, wala kang magagawa na nasa ilalim ko. Anong pakiramdam? Ang kumpanya mo, ang babae mo, lahat.
你的公 司，你的女。